Hi guys! Welcome back to my channel, and for today, uh, for today's video or vlog, uh, ang challenge po namin ngayon is, for this night is, kapag merong makakagat dito sa ating hippopotamus, first na uh, makakagat dito, kailangan siyang kakain ng isang lemon.
Kagat. Kakain ng lemon.
Medyo hindi namin alam kung paano. Kung ano ang panita.
Wait lang, makita ba?
Oh my gosh. Okay. Let's
Ah.
Okay, start.
do it.
Sinong first?
Ni auntie, tita.
Uy! Ako, ako daw.
Ni tita.
Wait lang. Hmm. Hindi, ay, hindi nila makikita. Ganun na lang.
Oh, go.
Ganyan mo na lang. Ito ba?
Yeah.
Ano ka na?
Okay.
Ikaw na. <laughs> Choose your...
Choose! No, close your eyes and then choose.
Ano ka na?
Yung first na itatouch mo. Go.
Aha!
Go.
Maasim! Oh my God!
Okay. Ayoko na.
You have to finish that all.
Ayoko na, ayoko na.
Kaya,
Mapait!
Very good. Sure. <laughs>
Ah!
Namis. It's so delicious.
kaya mo na.
No, tama na, tama na. I'm sorry.
Ay,
Mapait!
<laughs> Baka damdam mo, easy ka.
mamaya ako, tawa ako ng tawa niya.
Ay.
Mamaya ako rin ng gano'n. Oh my gosh. Okay.
Sino first? Oh, ako na.
Sige, ito na.
Ako na.
Ito na.
Second. Ala, ala.
Ay, na. Wait lang.
You feel the pressure. I'm just kidding.
Ito na.
Oh.
Ano, wait lang.
Ni auntie!
Wait lang. Oh my gosh.
Now, you may close your eyes, then pick.
And then, ano, ako na siya na. Oh!
Oh!
Malaki, malaki siya. Wait lang, tanggalin natin yung phone.
Tingnan mo yung, yung ating camera.
Yeah, let me. Naasiman,
Okay lang yan,
Three,
naasiman na ako.
auntie.
What?
two, one.
Wait lang, meron tayong phone. Tanggalin natin.
Magbilang three, two, one, go.
Oh.
Oh! <laughs>
Parang kwan, ewan ko. Ah, parang asin na ewan. Ay, hmm, ewan ko na.
Asin.
<laughs>
Ano ganon?
Sige.
Wag ka na first.
Ako na, ay sige, ako na.
Ay.
Hindi na ako na.
Hulo!
Ah! Ulit!
Wait lang, abracadabra. Wait lang ko eh.
Okay, asan na?
Yung isang first na touch na touch mo.
Ay.
Eh!
Hindi ko, gumaganon ako na yung lalagyan natin. Wait lang.
Go.
Oh my.
Mapait.
Three, two, one, go!
Parang,
Wait lang daw.
hmm. Sige, tawa ka ng tawa niyan. Tignan mo mamaya. Hmm. Hmm. Katatapos lang namin kumain. Wait lang.
Okay, first. Ikaw na first eh.
Sino ka? Sino
Ay.
Ikaw na. Hmm.
Ikaw at?
Ay, huwag na ako. Ayoko na. Ay, ala. Sino na ka?
Close your eyes.
Close your eyes. Mm.
Kanon to.
No, no.
Ay.
Wait, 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 wait. Dada!
Tadan!
Malaki. Ay, ang laki. Ay! <laughs> Wala lang sa kanya. Oh my gosh. Kasi meron siyang pan. Ano na to? Meron siyang, meron siyang ubo.
Ubo. Mm.
Konting ubo. Hindi naman siya grabe. Kaya ganun, kaya ganun, iba yung pag-face niya.
Sige. Mm.
Hindi na ko na. Hindi ah. Hindi ikaw, ikaw na
Hindi, ako na, ako na, ako na.
Mm.
ah. Dapat.
Bahala na ako. Sige, first.
Ay. Ay. Wait lang. Ay! Ano ka?
Okay.
Ah, sige. Kasi wala, kasi wala lang, wala lang sa'yo.
Close, close your eyes.
Okay. So, yung malaki sana, kukunin niya, no? Dadan!
One. Wala, wala, walang reaction.
Wala, walang reaction. Sige, para, para matagal yung pan mo.
Mm.
Yummy!
Ay!
Ah, sige. Ako na.
<laughs>
Ah.
Wait ako lang.
Ikaw na.
Okay. Ako na ba?
Huwag ana. Ayoko na.
Ay!
Sige. So.
Wait lang.
And then, ay! Yan.
Mm. Mm.
Tignan na. Hala, tatlo lang ang natira. Wait lang. Ay, ano ka, ano ka to? Ay!
Ay! Ah!
Okay. Close your eyes. Ah, wait lang. Wait lang, wait lang. Okay, go. Huwag mo kasing galaw-galaw. Ay, mali.
<laughs>
Ginalaw mo kasi kaya maliit yung kinakuha niya eh.
Ah! Ay. Ah!
And then, ako naman yun. Ako yun. Ah, ako na yung kan.
Yes.
Hmm.
Okay.
Kay ulit yung first.
So, ito yung ating hippopotamus na binili natin ng...
Noong April.
Ay, April ba yun? Ah, no.
I think so.
Bago ako, bago ako umuwi.